Oh, laugh, laugh. No. Cry, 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 cry then cry. Okay. Oh, mga guys. Wala pa man to ng isda, guys, sa kuan pa to moabot sa Domingo. Mao ni sa ni ang unang isda sa nga amo nga kuan. Mo sa ni ang unang isda nga ibutang namo diri, guys. Oh. Na. Na, mo nang unang isda, guys. Oh, na, mo sana. Himon sa niyang swimming pool ning among fish pond karon. Oh, oh. Ha. Enjoy kay ba? Enjoy? Enjoy? Eh, smile. Eh, oy, laugh, laugh, laugh sa laugh, laugh. <laughs> Jump, jump. <laughs> Ala, lipay kay siya, guys, oh. Pwede lipay sa bata na siya swimming pool. Oh.